Pakita ko sa inyo guys yung gummies ko. Oh. So guys, dumating po ang aking order na gummies. Ang saya ko kasi wala na talagang laman yung aking mga gummies. So pakita ko sa inyo guys yung gummies ko. Oh, ayan na lang po siya. So yan, tatlo na lang. So dati kasi 6, 7 yung mga gummies ko. Pero ngayon, iyan na lang po yung natira. So wala na talaga siyang laman guys. Ayan oh. Oh, so hinahanap na ng mga bata. Umorder po ako sa Shopee. So ang bigat-bigat niya. Ayan po siya. Ayan. So ayan siya. Mabigat siya. 8 kilos po to guys. Ayan. Diba? So na siya ginanon ko. <laughs> 8 kilos to guys. So i-unbox natin yung aking order na gummies. Lahat po ng balot, ganito, isang kilo po ganito guys. So walong ganito yung order ko. Na iba-iba yung klase. So ito ay yung burger, hamburger. So ito naman yung bulate, yung tinatawag nilang bulate. So meron ako dito yung listahan, saan saan na nga yan? Yung listahan nila. Tapos ito naman ay snake. Yan, ito yung snake. Yan. Tapos, yung mata. Mata. Tapos cola. So yung cola guys, sobrang mabenta po sa akin ng cola. Kasi kaya ang in-order ko po ay 2 kilo po. So 1 kilo, 2 kilo. So yan. Tapos next natin ay yung, ano ba tawag dito? Ring. Ayan, ring. Tapos yung, ito din isa sa mabenta din dito sa tindahan na gummy is yung caterpillar. So ayan, wala na siyang laman guys. So, 8 po to guys. So, ayan siya. Muna natin lahat. Lagyan natin dito. Yan. Nahulog na. <laughs> Nahulog na. So, ayan po lahat yung ating gummies. So, arrange muna natin para makita ninyo kung ano yung mga gummies. So, ito talaga guys, mabenta talaga to sa tindahan. So, simula pa lang nung nagbukas ako ng tindahan, may gummies na talaga akong tinitinda. Kasi ang gummies talaga ay mabenta. So, every time na nauubusan na ako ng gummy, ay umorder na rin ako sa Shopee. So, yung supplier ko ng mga gummies, sana naman may pa-freebie. <laughs> Kasi ang, ano, every, ano, madalas ako umu-order sa kanya. Pero wala pa akong natatanggap na freebies. O, di ba? Baka naman. So, ayan guys. Yung mga gummies na na-order ko. So, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 gummies po siya. So, 2 kilo yung cola kasi ito talaga yung mabenta sa akin. So, mamaya guys, ilalagay ko siya sa lagayan para makita ninyo at mai-display.
So guys, ito na po yung mga lagayan natin. So nalinis ko na sila kasi pag naubos na yung gummy na nakalagay dun sa lagayan, yeah, tinatabi ko na siya, nilalagay ko sa karton muna. So nilinis ko muna siya kanina. So ayan. So, nilinis ko muna. So ito na guys, so maglalagay na tayo. Meron din kasi ako dati pa ng mga ganitong lagayan. So luma na siya. Actually, hindi na siya maganda tingnan. Ayan. Pero ginagamit ko pa rin siya kasi sayang naman. Siguro sa susunod papalitan ko na lang. Yan. So simulan na tayo guys. So, ilalagay na natin siya sa mga lagayan. So, ayan. So, ang bentahan naman nito guys, dito sa tindahan, sa akin ay piso lang. Ang bili ko nito sa supplier ay 145 pesos po sa isang balot. Di ko lang alam guys kung may tutubuin pa ba ako nito sa piso-piso. Kasi sa iba kasi di ba, ang bentahan nila ay 4, 5 piso na. So, ang ginagawa ng iba na nagtitinda ng mga gummy, ang ginagawa nila ay nire-repack na nila. So, ayan. So, puno na siya. Tali natin. So, di ako kita. Taas muna natin yung camera. So, ayan. Sunod naman natin guys. Ito, mabenta din ito. Gusto-gusto ng mga bata. Yung hamburger. Oops. So, maganda talaga guys pag yung tindahan niyo may mga gummies. Kasi isa sa rason kung bakit binabalik-balikan din ng mga bata is mayroon tayong mga ganito matatamis. Mahilig kasi di ba ang mga bata sa matatamis. So, takpan muna natin. Isa-isa. So, hindi ko siya masyadong pinuno guys. Ganyan lang. Oh. Takpan muna natin. So, yan. Lagay muna natin dito. So, next natin, meron na tayong cola. So, ito naman. Yung ring. So, itong ring parang madami siyang laman. So, baka naman may kita ako sa piso-piso nito. Nahulog. Kaya lang pag, ano guys, pag sa mainit na panahon, talagang minsan, lalo na yung cola kasi madami siyang asukal, natutunaw siya. Natutunaw siya, tsaka ano siya yung, nagdidikit-dikit yung gummy niya. Kaya, pag mainit ng panahon, hindi masyado akong kumukuha ng madami. So, ngayon naman na maulan, pero maalinsangan pa rin. Pero okay na, pwede na. Kaya umorder ako ng dalawa ng cola kasi ito talaga yung mabenta sa tindahan. So, ayan. Tingnan natin to. Tapos na to. So, next natin guys, ito. Yung worm. Masarap din to. Ayan. Mahirap siyang galitin. Parang dikit-dikit. Yun.
Kahit sa ano guys, kahit sa matanda, mabenta din to. <laughs> Yung bumibili din yung mga matatanda nito. Sarap naman talaga ang gummy. Kahit hindi naman ako pag nandito sa tindahan, nag-aano din ako, kumakain din ako ng mga gummies. So, lugi ang tindera. <laughs> Ay. So, ayan. So, ito naman lagay din natin. So, ito talaga yung mga may mga asukal, yung pag mainit ang panahon, naglalagkitan siya. Yung dikit-dikit. Kaya pag gano'n na panahon guys, kahit isang pack na try nyo lang kung bumili ng isa. So, maganda talaga sa tindahan may gummies. So, ayan. Yun na siya. So, nahulog siya dito. Dito lang naman guys, <laughs> may ano, kainin na natin. Sarap. Sarap ng gummy. Sarap. Ubos na yung ano ko guys. Wala na akong ibang lagayan, so ito na lang lagyan natin. Ilagay naman natin tong mata. Yan. Lagyan natin. Yan. So, ito na siya lahat. Lahat ng gummies ko. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 lang yung lalagyan ko kasi wala na akong ibang malagyan. Wala na akong ibang lagayan. So, meron pa pala ako isa dito. So, lagyan pa pala natin to. Ito kanina kinuha ko na lang yung laman para malagyan. So, laman lang yun guys, yung sugar. So, pili tayo ng ano na may sugar. So, ito. So, ayan. So, ayan guys, nalagay na natin. Takpan na lang natin. Pakita ko lang silip ko yung tindahan ko. Ito po yung aming tindahan. Display po natin. So, itong mga tinapay na to, eh, ano ko pa, ililiquitin ko pa po. Liquidin ko pa siya. So, ito display na natin dito. So, ito yung mga luma kong gamit na wala na talagang laman. Ayan. So, lagay muna natin dito. Bigay ko na lang sa anak ko. So, ayan. So, ganito po, ganyan ko lang lalagay ko siya dyan.
So dito guys, ito po yung gummy ko, gummies ko. So ayan, nakapatong siya, silang dalawa. Ayan, nakapatong po yan. So anim po siya nandito na malalaki. Tapos may isang mata. So magkatabi po niya is yung mga biskwit ko. Ayan, tapos dito naman yung bintana. So hindi naman ako nag-worry guys kung kukunin, <laughs> kung makuha siya. Hindi naman, kasi wala naman ditong nangunguha. Ayan. Yun lamang po guys. Maraming salamat sa panonood. Sana mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel and thank you. Paalam!